Madaling araw pa nga lang, nilabas ko na sa fridge yung pangmalakasan kong manok dahil marami-rami akong lulutuin ngayon.
Dalawa.
Kasi yung pagtitindahan namin ngayon sa Sucat at sa Alabang.
Alas
Alas diyes pa nga lang ng umaga, nagsimula na akong magpakulo. Fast forward na nga to, hindi na rin ako nakapag-video kasi sobrang busy na talaga.
Lo. Ga.
Pagkatapos ko nga magluto at maiayos namin ni Geraldine sa tab lahat ng mga pagkain, naligo na din ako.
Pa.
Alis na nga kami, papunta na rin kami ng Alabang. Dinala na nga ni Carlos dito sa may e-bike. Itong mga biryani kasi mabigat din talaga. Umaga pa lang nga umuulan na, kaya kinabahan nga kami ni Geraldine. Sabi nga namin, sana wag umulan ng hapon. Tumigil din nga yung ulan, pero nung umalis kami, medyo kumulimlim na naman.
Pon.
Wala pa naman kaming dalang payong ni Geraldine.
Wala.
So yun na nga, as usual, si Talia tulog na naman.
In.
Nagulat nga kami ni Geraldine kasi nga nananahimik siya. Nakayuko nga siya nung nakita ko na natutulog na nga siya. Hawak-hawak pa niya yung dalawa niyang laruan.
Si Tantan.
Nga patawa-tawa pa siya nung nakita niyang natutulog na nga si Talia.
Maya-maya.
Kaya nga nakatulog na din nga siya, dala-dala pa nga niya yung notebook niya kasi sabi nga niya pagdating nga daw niya doon sa pwesto at magsusulat nga raw siya.
Alas
Alas kwatro eksakto, nakarating nga kami dito sa Alabang. Nilatag na rin nga agad ni Geraldine yung mesa. Then ako naman, papaalis na rin ako, papunta naman ako ng Sucat.
ng
Tulog pa nga yung dalawa, hinayaan na nga lang nga muna sila ni Geraldine. Hindi nga nakasama si Gerald sa Alabang kasi may practice siya.
hindi
Then si Jinea naman pagdating ko, nandito na nga siya. Wala pa nga masyadong nakapwesto dito sa Sucat.
wala
Kami nga yung nauna kasi usually talaga alas singko nagpupwestuhan yung mga nagtitinda dito. Kami naman quarter to five na, nilatag na rin namin yung mesang dala ni Jinea.
to kapag
Pagkalinggo nga walang masyadong mga nagtitinda nga dito.
to
Unlike ng weekdays, talagang punong-puno to ng mga nagtitinda ng mga kung ano-ano.
mo
Mostly talaga street foods yung mga itinitinda dito sa Sucat. Dito rin nga sa tabi namin nakapwesto yung famous na nagtitinda nga ng siomai, yung iba-iba yung kulay. After ten minutes nga na pag-aantay ng mga customer, sunod-sunod na rin yung mga dumating.
Thigh at saka leg.
Ay, sige, parehas na lang.
Yung thigh, oh, parehas lang naman yun.
Parehas na lang puntay.
Ah, parehas thigh.
Nakita ni Papa mo, sabi niya, Han, meron yata.
Bo.
Oh, kaya takbo agad ako.
Ah. <laughs>
<laughs> Kapopost na lang parang two minutes ako palang nakita ko yung post sa text mo.
Oo.
Sabi niya, punta ka muna.
Sunod-sunod nga yung mga dumating ng mga customer. Then maya-maya nga pumunta nga dito si Elena at saka si Mamer kasi nga kakain din nga sila dito.
Five.
five thirty nga, ubos na yung paninda namin dito sa Sucat. Madami pa nga naghahanap.
Kat.
Eksakto nga nagchat sa akin si Geraldine na umuulan na nga daw sa Alabang. Kaya ipinasok niya na yung biryani sa e-bike kasi nga wala kami dalang payong.
Mga
Meron nga kaming sinave na siyam na piraso para din sa mga customer na papunta pa lang. Inilabas na nga muna namin kasi ang sabi ko kay Geraldine, pumunta na nga siya dito. At dito na nga namin ipapaubos sa Sucat yung biryani na tinitinda nga niya sa Alabang.
to
Alas sais na nga nakarating sila Geraldine dito sa Sucat.
Alabang.
Naka eleven pieces nga din silang benta dun sa Alabang.
Maya
Maya-maya lang din nga nagpaalam na rin sila Elena na uuwi na. Yung ulan nga sa Alabang maya-maya nandito na rin sa Sucat.
yung pinag
Planuhan na nga namin ni Jinea kung umulan nga pupunta kami dun sa medyo unahan kasi nga may tolda dun na parang pahingahan din ng mga tao.
yun nga lang
Yung katabi naming nagtitinda, pinasukob na nga lang nga yung mesa namin para nga hindi mabasa.
lamesa eksaktong
Saktong six thirty Nga naubos na yung mga paninda namin. May mga natira pero pa-reserve na lang din kasi yun.
Dada.
Daanan na nga lang nga daw din nila dito.
Nag
Bayad na nga yung iba through GCash para hindi na nga namin ibenta.
tam
Tambay lang nga muna kami dito habang nag-aantay kami doon sa mga umorder na nga nabayad na.
na
Daanan nga kami dito ni Mary Jane kaya tumambay din nga muna siya. Galing pa yan siya ng trabaho.
lum
Lumakas nga yung ulan kaya si Geraldine pumasok na dun sa e-bike. Then maya-maya nga tinawag niya ako kasi hanap nga ako nung pinsan ko kasi bibili nga daw siya ng biryani and dito nga lang din siya nagtatrabaho sa may Muntinlupa.
na
Sinadya pa nga talaga niya dito sa Sucat. Matagal na rin nga kaming hindi nagkikita niyan.
malili
Liit pa din kami nung huli naming kita. Matagal din nga kaming nagkwentuhan. Dito na rin nga naghapunan si Jinea at saka si Mary Jane.
dito
After nga nilang kumain, ihahatid na rin nga si pinsan ko nga sa Purok singko.
nung tuwang
Tuwa nga si Jinea dahil di siya mahihirapan magbuhat ng mesa nga na bitbit niya kasi nga nakasakay sila dito kay Pagkaalis nga nila, sabi ko kay Geraldine, dito na rin nga ako kakain.
Kuya Edward.
Yung ambon nga lang kanina, naging ulan na talaga, hindi na rin talaga tumigil. Mga seven fifteen nga kami uuwi na ng bahay.
mga
Pagdating nga dito sa may parisan, eksakto na lobat na rin yung e-bike namin kaya nakicharge muna kami dun sa may vulcanizing shop. One hour nga lang nga din namin i-charge yung e-bike, then pinahinga lang nga muna namin ng kaunti, saka kami umuwi na.
So yun na guys.
Guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!